Magandang hapon na po mga FarmVin. Tayo po ay katatapos lang pong magtinor po ng ating mga talong. Naka 50 kilos po yung ating hinarvest po kaninang umaga. Ang sili po ay naka 3 kilo po.
Tatlo.
At kanina nga po ipinost ni Mami sa Facebook. Ang dami na pong umorder. Kaya tayo po ay maghahatid po ng mga inorder po sa kabilang barangay. Hanggang kabilang barangay po ay ang mga umorder po.
Ilalagay ko sa bulsa ko yan.
Doon kila itay po sa Bamban. Tapos sa may ginagawang highway, meron din daw po.
Kasi may ginagawa highway.
Ang kasama po natin si Mami May.
Hello po.
Sila Kuya at Bunso po ay bibili lang ng merienda at ginugutom na ata. Tara, May.
Ta.
Ito po ay mga nakagayak na. Oh, Tiyo! <laughs> Papakain po! Ay, kumusta po si Tiya pala? Aba, ay ano nga daw yun? Ay, walang kamandag daw yun.
Awang kung ilan na lang yung nasa basket.
Hmm.
Lima. Di pipito na. 12 yun eh.
Yun na lang paninda natin.
Oo, 7 kilo.
Ayun na lang po available eh. 52 kilo na daw po. Puro order na ito lahat. Ayan, ang ganda po.
Sarado, saan ka iiwanan?
Ano masabi ni Lola?
Dalhan daw ng talong.
Hindi na lang. Ay, hindi.
Ay, doon kay Shi.
No.
Bukas. Baba mo lang naman doon.
Dito lang. Sarado po si Lola Linda. Oh.
Siguro yung natutulog.
Talong! Alin dito, may.
Yung. Kahit alin dyan, para siyang 10 kilo. O, baba na kayong dalawa, anak.
Para po kay Lola Linda. Tsaka alin.
Ito, sabihin mo, 2 kilo, 2 guhit. Pipitong kilo na po ang available na re. Talong lang po. Pipitong kilo na ang ano, available. Ha? Ha? 1 kilo lang po. 80 po. Pili ka po dito ay. Ito na lang po available. Eh, wala na.
Para ba yung 5 kilo?
Ha? Alin? 10. 80. Aray, maganda.
Kano kilo?
80, 80.
80 na.
Mm.
Mura na yan.
Mura na yan. Alam mo kung bakit?
Ah, si Lola, nabili po.
Ano yun? Wholesale pa yun, ha?
Are po, medyo mura, Lola.
Walang maano ano.
Ano?
Alin po?
Bagong pitas yan, isang
Dili ka po, walang pipili.
Bagong pitas po,
kilo na yan.
Oo.
oo.
Are, reject. Eh, mura-mura.
Are naman po ikakunti yung butas, 50 ang kilo po nito.
Ayun na yun.
Ito.
Ano naman ang kaanuhan na reject?
Dito na. Ay, may mga butas po.
Ay, may butas po, Lola, pero may masasaid pa.
May
50 na laang yan.
50 ang kilo.
Hmm.
Ay, dyan na lang ako sa reject.
May kabayo. Ay, kabayo.
Ha? Ayo, yan po'y madami. Yan po'y may tawad pati.
O, timbang mo, nasa plus.
Yan na.
Lalatin po, Lola.
Ay, grabe man.
Ah.
Isa lang ang kilo.
<laughs>
Doon na lang doon sa
Bago namin yan maubos.
Ay, sa linggo po, are Lola.
nakatawad-tawad ng 30.
Oo. Bago namin maubos ang tatlo.
Ito ka kumasasako. Pag walang tao, habilin mo dito sa may kay Maring Rise ha. 3 kilo. Kay Ma'am Sisilin ka mo pag dumating pasuyo.
Talong po, talong.
80 po ang kilo.
May order po doon sa looban. Uy!
Ang available na lang po ay isa, dalawa, tatlo, apat. Di limang balot na. Kung bago pa lang po ako umalis sa bahay. Oo, lahat po talong na lang. Ang sitaw po ay binaklas na. Dalawang din po kanina.
Yan, si Utoy. Utoy. Magandang hapon. Mabili ka.
Ang dungis ko.
Yan, nabili po yung ating mga pinsanin natin.
Pamprito, ano.
Utoy, magandang hapon.
Magandang hapon po. Thank you.
Tatatlo na.
Yan po, yung dalawang magkapatid, oh. Nagbabay-bahayan, oh. Nene, kaway. <laughs> Nagbabay-bahayan.
Makikita kayo ni Mama. Dali. O kaya ay ni ano, ni ate sa Canada.
Oh. Mga bata. Tara. Dito na lang po, oh.
Tatlo.
Dito na lang po, tatlo na lang daw.
Tsaka itong reject.
Oo. Hoy, are, oh, kuya.
Talong.
Talong.
80.
May tig 50 dito, oh.
May tig 50, kaya lang ay di may mga dukit na may damage.
May butas. Pero okay pa naman. Ano?
Nakailan sako na puno? Napuno.
Hindi lang.
Gano'ng kalaki ang kulang?
9 lang yata yun.
Ah, laki ng kulang ano.
Bakit? Ano?
Kukuha ka?
Oh, susunod ka.
Yan, ito na lang po ang ating dala. Kaya pan-deliver na lang po.
Dalawang kilo po.
Wala na pong panlako. Boss.
Dami po naghahanap. Kulang pa rin ay.
Kung hindi ko po ipinost kanina, ubos po dito sa sentro.
Oh.
Wala na. <laughs> Kung hindi ko po ipinost, ay ubos sa sentro. Ay, si ano pa, kulang pa rin niya.
Ayun.
Si Ma'am Janice pa. <laughs> Ay, ang dami ko kayang ginawa.
Wala.
Hindi nyo man lang.
Makakaputi bukas. Makakaputi bukas.
Eh, bukas ng maga. Dadalhan niyo. Oo, si Ate Irene.
Saan meron dito?
Oo, isang kilo.
Hindi yan akin na. Ay, wala na kuya ano, wala.
Wala na po.
Puro order na rin. Isang araw.
Rico.
Ang dami naghahanap.
Ay, yan, pwede na yan.
Asa ito. Ate, are, oh. Baka rin aso mo. Are po, oh. Ah, hindi makasunod na.
<laughs>
Are, talong na lang sa iyo.
Baka makaliay si Nini. <laughs> Ay, ang galing, ano.
Ilang buwan na ba? Apat.
Ang galing. Nakaisa ka rin nga eh, ano.
Malakas maantigas ng bayabang ano.
Dalawang buwan, nakaganto na to.
<laughs> Sanay. Ay, nakakapit pala. Nakakapit. Ay, tita, asun dalawa.
May tao ba dyan kay tita?
Meron.
Tapos yan, mga grass cutter pa. Opo. Alin ba dyan?
Hawa. Hawa. Yung isang yun, oh.
Ilang kilo?
May pangalan yung isa, asun.
Dalawa.
Ito, asun.
Para po.
Ayun nga, asun nga.
Kay tita po. Tao po.
Kay Maring Gisa na lang itong ganito.
Tita. Tao po.
Para sa babuyan. Yan, 3 lane na po.
Ang ganda na po, lapad po.
Ito pala tatapusin bago umikot ng umikot. Ano?
Oo. 4 lane daw ito, 4 lane ata.
Gagawin din 4 lane.
May umorder po doon sa dulo.
Nagko-construction sa tulay ata yung ginagawa.
Pupuntahan po natin yung dulo nito. Yung dati, na-video na po natin. Yung nagdala po tayo ng motor, tagal ng panahon. Ay ngayon, pupuntahan po ulit natin. Nag-practice po tayo doon ng ano, bagong karburador noon.
Practice ka na ano?
Na ano tayo, road test po ng karburador. Noong nakaraan. Tagal na po.
Ay, hinog ang kalamansi oh.
15K.
Ang dami. Hindi, wala presyo ang kalamansi.
Meron.
Bakit hindi pinuputi yun? Ang dami. Wala na ah. Ang baba ay kung akin yun ay. Pinuti ko yun. Ang baba ay ano.
Ah. Oo, no. Dito po tayo.
Malapit na po tayo sa construction site. Dito po tayo magdi-deliver ng 5 kilo ng talong.
Yan pala, tulay.
Sabi
Boundary ng ano, Barangay Landing.
Oh.
Saka Barangay Mapurot po. Ito po.
Kanino kayang tubigan dito? Yari na, oh. Ay, Landing na siguro itong kabila. Oh. Ang lawak, oh. Oh. Ang lawak, oh. Ang ganda na rin tubigan, oh. Oh, ganda na rin gulong yan dati, oh. Ang paabo. Ganda nun, oh. Yung taas na yun, oh. Ganda ng talungan. No? Nahulog ako. Naipod. Ha? Ay, yun pala yun.
Ano?
Tulay.
Ayan pala yun.
Hmm.
Talong ito ay. Ate, nini.
Oh, dala. Hmm. Yun pala yun, tulay. Eh, dito yung tubigan ang dadaanan.
Yan pala yung boundary, ano? Ha?
Tubigan ang dadaanan. Ano?
Tubigan.
Oo.
Mga tambakan ng tubigan.
Kayo anak yan? Kaya ba naman.
Are, ate. Ito na lang po mga kapatid ang ating pang-deliver po sa kabilang barangay.
Ah, po yung 3 kilong nandun sa sako pa.
Dito po ay dati. Dito po ay dati mga kapatid.
Ila.
Wala pong daan dito yung kinuha.
May tinuturo pong daan. Ay, wari ko po hindi kami kakasya.
Hindi lang ka ng kanina.
Kasya yung tricycle, daddy. Makitid kasi yung ano eh. Ay, yung atin ay, ang size po nung ating sinasakyan ay kasukat ng four wheels. Ang lapad. Kaya po hindi tayo pwedeng, yan, isang lane po ang kampan. Kaya po ang alam ko hindi talaga makakalusot yun.
Kaya ito po tayo magano. Yun din po yung mga mabili ko.
Yung mga binibenta dito dito sa part na ito. Hindi ko lang alam kung sino mga ano.
Boundary din.
Hindi. Mga sari-sariling lupa, binibenta.
Mahal
Mga highway ibig.
na lang dito.
Oo, napamahal na.
Kaya lang sayang mabili mo.
Pagkagalo, mabili mo na kasi bibenta mo pa. Mas mauubos na.
Ito po ang boundary mga kapatid. Yan po. Tulay po. Ito po ay barangay Mapurot yung atin. Ito po barangay Bamban. Inay na po ito. May kalahating oras po ang biyahe.
Bago makarating tayo dito. Ay, umulan po dito.
Ah, lakas ano.
Tapos dito, malakas.
Kaya pala kumulog.
Ito po simentado na dito.
Hindi ko naintindihan ang kinakaway. Hindi ko naintindihan ang kinakaway ni Ate Lindy. <laughs>
Yan, malapit na po tayo po. December 25 po. Mahawak tayo sa linya. Eh,
Ang dami na ng isda. Diretso na muna.
yan, dito po pinahintay po natin. Ay, pinadiretso.
Ang lakas ng ulan, basang-basa. May gasolina ka? Yala.
Meron. Ay,
Oh, di ba? Ay, isang gasolinahan.
nasa bundok na, ano?
<laughs> Oh.
Ilang kilo?
Oh, reminders, no smoking. <laughs>
Yung mga sigarilyo.
Ayun baga, oh. Stop engine while filling. Oh.
Pwede ano?
Switch off mobile phones. Ay, wala kaming ano, signal.
Ari po.
<laughs>
Dito na si...
Ah, bawal palang nakasakay habang nagsasalin. Abay, baba. <laughs>
Kaya.
Oh. Kasobra yan. Oo. Parang 1/4 ang sobra niyan.
May pwedeng 150, pwedeng 100, pwedeng ano.
Ah. 200.
200 muna. Kaya tayo po yung mga testing sa bagong gasolinahan din eh, sa
Ano ba? Green?
Ha?
Green ah.
Barangay Bambang.
Green o ano, premium?
Ah, regular po. Opo, green.
Ah, akala ko premium sinasalin mo.
Ay, pula yun.
Oo nga.
Regular tayo ah.
Ah, regular lang. Oh, sige.
Yung po yung green ano?
200?
200 po. Yeah, pwede pong dumayo din eh. Oh, sa bundok. Sa bagong ano.
Hola dyan. <laughs> Ang ganda.
May stocker na yan?
<laughs> Hindi ka pwede magtayo ng ganyan doon sa atin. Oy, kabayo ang sasalinan mo, kabayong nadaan. <laughs> Aray ko.
Ilang ano po rin?
Asan ang tangke niyan, Tia?
Ilang litro ang tangke ang laman? Ay, 1,000.
1,000 litro?
Ayan.
Abay, ayos ano.
Yan, hinapo na po tayo. Mga FarmVin. Ubos na po. Wala na po. Wala po tayo mag-deliver. Uwi naman po tayo.
Salamat po sa inyong pagsama at suporta. Ingat lagi, God bless po. Bye-bye po.